Anim na buwan, no?
Mm-mm.
Nagpipito sa January twenty.
Alin?
Wait, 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 ha?
Hindi kami pumunta dito.
Ah, ngayon pa lang ulit yan nakabalik?
Mm-mm.
Akin to.
Kasi nag-start ng ulan-ulan yun, eh. Di ba, no?
Mm-mm.
Wait. Sounds like cow.
What?
Sounds like cow.
Sounds like cow.
Yeah. It's a carabao.
No, it's a cow.
No, it's a carabao. Cow is a white and brown.
No, it's a horse.
No, terrible.
No, it's Quinzel.
Ano to si Queen sa dating daan niya? Dating daan. Amin daw to. Yan yung mga dating daan na bata eh. Naka, nakadress.
Ano yan, dapain yan, kaya ano, lagi siyang na ano, na ano, ni, ni,
Wait, hindi ito.
Eh, anak ni ate baby eh.
Ito.
ah,
Yung baby niya, lagi nakalagay na.
Ay. Mama, di, mami, di ba dun tayo punta sa white kalabaw tapos sa brown?
pasain yan.
Ito, pero hindi, may kalabaw dito.
Kalabaw white.
Mm-mm.
Akin sa kalabaw white dito. Bakit?
Kalabaw dito, hindi cow.
Mami, bakit?
Bea, yung inikutan natin, yun yung nakikita natin doon nung sumama ka, di ba?
Sir, kami!
Naalala, naalala mo? Umikot tayo ng gano'n, no? Yan yung nakikita natin.
Ganun na. Tapos white.
You're done with this?
Oo, yung may mga kambing, naalala mo? Mm-hmm, may mga kambing.
Asan?
Wala, nakatago doon.
Asan?
Tabi-tabi po.
Do you like it?
Side. You is in the, the side.
Oy! Uy! Uy!
Wow!
Oh!
Oh! Ano?
Baboy. <laughs> Walang tilapia dyan. Palay meron dyan.
Ano nahanap mo, Quinzel?
Walang tilapia. Ayan, yung tilapia.
Uy! Uy!
O, dito natin. O, igit na natin.
Dahan-dahan.
Igit na natin. O, sige, sige, sige.
No!
Ayan, o, o, o.
No! No!
Ayan, ayan, ayan.
Ano ba yan?
Ayan.
Dahan-dahan.
Wala namang aagaw.
Ang dami
Hindi naman siya original na macaron. No?
Laman talaga din ng macarons.
Mommy! Mommy!
Go swim, Janos.
No!
<laughs>
It's a pool.
Huwag kayo doon. Mahulog kayo sa ano.
No, you're mommy!
Swim kayo dun, no?
Lalapit ka na naman dyan. Mahulog ka dyan.
Swimming pool yan, oh. Mag-swimming kayo doon.
Oh, madumi doon. Eh,
Di kaya? Di kaya? Swimming pool yun eh.
Mami, mama siapa? Ya, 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 ya.
Sarap, no?
Ya, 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 ya.